Pumalo na sa mahigit 10,000 ang namatay sa gitna ng madugong giyera ng Israel at grupong Hamas. Kabilang sa mga nadamay ang mga sibilyan at mga bata. Pero sa kabila niyan, wala pa rin daw plano ang Israel na magpatupad ng ceasefire. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sa aerial footage na ito ng Israeli Defense Forces, makikita ang mga parisukat na hugis na yan mula sa himpapawid. Ilan lang daw yan sa mga lagusan ng underground hideout ng Hamas sa Gaza. Daan-daan na raw ang nadiskubre ng IDF, pero itinanggi pa rin yan ng Hamas. Hindi raw anila sinasamantala ang lokasyon ng mga ospital at paaralan na dapat iniiwasang bombahin. Mas agresibo na ang mga pag-atake ng Israel ngayong napapalibutan na nila ang Gaza City. Walang umaatras kahit harapang nagpapalitan ng bomba. Sinusuyod din ng mga sundalo ang lungsod para makita ang mga hostage. Sa bahaging ito ng Gaza, naaktuhan ng reporter na ito ang pagpapasabog ng Israel sa isang residential area. 3 beses na raw tinarget ang naturang lugar sa loob ng isang buwang giyera. Nanindigan naman ng Israel na ayaw nila ng tigil putukan o ceasefire sa kabila ng mga panawagan bunsod ng dami ng sibilyang nadadamay sa giyera.
خلوني أشوفكم.
Dahilan para maging emosyonal ang Palestine Prime Minister nang magsalita sa isang pulong. Bago yan, nakausap na rin ng opisyal si US Secretary of State Antony Blinken sa West Bank na pag-usapan ang posibilidad ng ceasefire. Nagtungo rin si Blinken sa Turkey at makipagkita sa Prime Minister. Nananawagan daw ang opisyal ng Turkey ng ceasefire. Nagpulong din ang Prime Minister ng Iraq at Presidente ng Iran hinggil sa digmaan. Ang Iran ang sumusuporta sa Hamas at Lebanese militant group na Hezbollah na nagbanta na rin sa Israel. Ayon naman sa isang eksperto, malabo pang magwakas ang giyera ng Israel at Hamas, lalo't nanganganib na sumali pa ang Hezbollah.
I think if in fact this continues for much longer, it'll be hard to keep them out. And if they're engaged, then it's likely the U.S. will get engaged, Iran will get engaged. A month later, we're getting close to that point. At what point do you say enough is enough?
Sa gitna naman ng lahat ng ito, panawagan naman ulit ni Pope Francis, please stop in the name of God.
La grave situazione in Palestina e in Israele.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.